Well, ito na mga kaibigan. Kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa ating mga video. Ito na mga kaibigan, ang hinihintay ng lahat, fanatics, fans, bashers, at saka haters, at saka mga ordinary fans ng boxing mga kaibigan. Quadro Alas Casimero, ayon sa kanilang latest post mga kaibigan, malapit na malapit na ang inaabang, abang-abangan. May laban na naman mga kaibigan, ang angas ng Pinas. As usual mga kapatid, ah, mahihina pa rin ang mga M P boxers. Inabot ng batikos from Quadro Alas, it's my boy Page. And of course, from Jason Casimero. Mahihina talaga. At puro gapang itong mga boxer ng M P Promotion mga kaibigan. Well, as usual, ayon sa kanila, ang laban nila, sampung laban nila mga kaibigan, isang laban lang ni Quadro Alas. Diba? So ayun mga guys, abang, abang, abangan ninyo ang parating na laban ni Quadro Alas. Diba? So as usual mga kapatid, dahil wala pa silang promoter, siguradong siguradong malapit na malapit na ang kanilang laban. And of course, dahil ban siya sa U S, hindi siya sa U S lalaban mga kaibigan. Dahil ban pa rin siya as of now sa Japan, hindi siya sa Japan maglalaban mga kaibigan. Kung saan, of course, abang, abang, abangan lang natin yan. Dahil darating din yan mga kaibigan. So sa mga solid supporters, mga fanatics ni Quadro Alas, magbunyi kayo, magdiwang! Dahil may parating ng laban ang angas ng Pinas. Ang tanging tatalo kay Naoya Inoue, wala nang iba. At hindi pa rin nakalaban si Naoya Inoue.